Inaprubahan na ng halos lahat ng mga senador ang resolusyon para suspindihin ang implementasyon ng P U V Modernization Program. Sa gitna ito ng pagpalag o pag-alma ng ilang mga jeepney drivers na sumunod sa naturang programa.
Una nang giniit ng mga senador, ah, hindi planado at minadali ang implementasyon ng programa. Bukod pa sa kulang sa information drive, kaya marami ang hindi nakiisa sa nasabing consolidation program.
Binanggit rin ng mga mambabatas, Ali, na hindi pa rin nareresolba ang ng Department of Transportation o D O T R ang issue ng mataas umanong presyo ng mga modern jeepney na hindi kakayanin daw ho ng mga tsuper at operators, bukod pa sa hindi sila pabor na tuluyang tanggalin sa lansangan ang mga iconic jeepney.
Mm.
Report mula kay Mean Corvera.
Pirmado na ng dalawampu't dalawa sa dalawampu't tatlong senador ang resolusyon na nagsusulong na ipatigil muna ang implementasyon ng Public Transport Modernization Program. Una nang pinuna ng mga senador sa pagdinig noong nakaraang linggo ang anilay hindi planado at minadaling implementasyon ng programa. Si Senate President Francis Escudero ang nagsulong ng resolusyon para hilingin sa Pangulo na suspindihin muna ang implementasyon ng P U V Modernization Program.
Hindi ito pinag-isipan, hindi ito pinaghandaan, at hindi tinanong man lang o pinakinggan yung sektor mismo ng P U V bago ito pinatupad sa nakaraan.
Sinabi ni Senator J V Ejercito na kulang ang information drive kaya marami ang hindi nakiisa sa consolidation program. Bukod dito, hindi pa rin nare-resolba ng Department of Transportation ang isyu ng mataas na presyo ng modern jeepney na hindi kakayanin ng mga tsoper at operators, bukod pa sa hindi sila pabor na tuluyang tanggalin sa kalsada ang mga iconic jeepney.
Nasa nakikita natin magulo pa, no, yung uh, consolidation ng uh, ng routes, uh, consolidation and rationalization of routes, hindi pa tapos hanggang ngayon. Yung supplies, uh, pero ang pinakakey rito na nakikita ko, yung success of the P U V modernization will depend on the financing, sa funding, sa financing scheme. Kasi hanggat two point five to two point eight billion ang isang modern jeep, napakamahal, hindi kaya ng ordinary jeepney and uh, operators yan. Kailangan mahanapan po natin ng solusyon kung paano natin ito, mapa, halimbawa, may bababa yung amortization.
Hanggang ngayon, hindi rin maayos ang ruta na isa sa mga requirements ng P U V Modernization Program.
D B P, nag, nag-state sila na it's too expensive for our P U V drivers. Magkano kinikita nila? Ang average, six hundred fifty pesos a day. That's absurd.
E kaysa naman malubog sa utang, syempre mapipilitan po yung mga kababayan natin na huminto na lang sa biyahe, kumonti yung babiyahe, mawawala ng trabaho, tataas na naman ang unemployment.
Ang tsoper na si Jester masaya sa hakbang ng mga senador. Nangangahulugan kasi ito na malaya na silang makakapamasada.
Pag, pag di kami bumiyahe, wala kami kakainin. Kawawa yung pamilya namin.
Hindi rin pabor si Mang Andrew sa modernization dahil hindi niya kaya ang gastos para makabili ng bagong jeep. Labinlimang taon na siyang pumapasada at sa tingin niya maayos naman ang kanyang jeep at maayos ang kanyang kita.
Hindi ako pabor sa bagong jeep na modern ngayon. Eh, hindi, hindi naman na atin yun eh. Saka parang China lang yun eh. Saka mahal pa.
Mm.
Ah, hindi ko kaya yun.
Kaya mo. Pero ang mga transport groups na sumama sa consolidation nagbantang maglulunsad ng nationwide strike kapag tuluyang ipinatigil ang P U V Modernization Program.
Konsulta lahat ng stakeholders eh. Hindi nyo, ang, ang ginawa nyo kasi, ang kinukonsulta nyo lang palagi L G U, L T F R B, D O, D O.
Majority kasi sa mga miyembro nila nagbenta na ng mga lumang jeep at sumama na sa consolidation process para sa P U V Modernization Program.
Kung ipagpapatuloy nila ito at ipatitigil, ay palagay ko magkakaroon kami ng uh, malawakang uh, pagtigil pasada tungkol dito sa ginagawa nila ito. Mm. Sapagkat maraming mga nasa probinsya ang nakisa na rin dito, sumuporta, at hindi lang po dito sa National Capital Region, this will be a nationwide uh, uh, na gagawin namin.
Sa Metro Manila lang anya aabot sa labinlimang libo ang miyembro ng Pasang Mazda, bukod pa sa iba pang miyembro ng kanilang tinaguriang Magnificent Seven tulad ng Altodap na sasama rin sa mga kilos protesta.
Uh, sasali po lahat ang mga nagsipag-consolidate na tumaya dito sa programa ito at makiisa sa programa ng ating pamahalaan.
Umaapila ang mga drivers at operators kay Pangulong Bongbong Marcos na maglabas ng malinaw na panuntunan hinggil sa isyu ng P U V modernization. Hanggat wala raw kasing malinaw na aksyon hinggil sa isyu, mananatiling nakabitin at nasa balag ng alanganin ang kanilang kabuhayan, pati na ang mga pamilyang umaasa sa kanilang kinikita araw-araw. May Ann Corvera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.